May mga taong lumaki sa hirap pero hindi sila nawawalan ng diskarte sa buhay. Yung tipong sa bawat hamon ng buhay ay meron sila nakikitang paraan. Kilalanin ang isa nating follower na itatago natin sa pangalang Jonah, isang babaeng madiskarte at may pusong palaban sa hamon ng buhay. Hello, Papagoy. Nais kong ibahagi ang aking storya sa inyo. Isa lamang po ako sa inyong follower at nakikinig ng mga storya na ibinabahagi ninyo online at nakikinig ng mga advices ninyo. I am married po and happy ako sa aking marriage life. Almost 2 years po kaming nagsama ng aking asawa. Kahit hindi pa kami nabibiyayaan ng anak, okay naman po ang takbo ng aming relasyon. Not until sinubok kami ng isang sitwasyon, financially. At napilitan pong mag-abroad ng aking asawa sa kadahilan ng isa po yun sa nakikita niya na way para at least makaraos kami at masolusyonan ang aming problema. I have this feeling ng guilt kasi ako naman po talaga ang reason kung bakit napilitan na mangibang bansa ang aking asawa. Gusto ko sana na ako ang maghanap ng paraan. Kasi Papagoy, kung hindi niyo natatanong, kahit may asawa na ako, di ako nasanay na hindi ako ang nagpo-provide. Kasi lumaki po ako na hindi inaasa sa family ko yung mga needs ko. Bata pa lang ako, first year high school is naranasan ko nang maglako at kahit anong diskarte para may pambaon. Kaya nag-graduate po ako sa high school at college na hindi kailanman na problema ang parents ko sa aking pang-allowance. Sanay si Jonah sa ganong buhay na siya ang provider at siya ang sandalan at dala-dala niya ang ugaling yon hanggang sa siya ay nag-asawa. Na gusto niya na kahit siya yung babae ay siya yung nagpo-provide. At time passed at nangibang bansa nga si Dan at doon nagsimulang mapuno ng katanungan ang puso at isipan ni Jonah. Mabait po ang asawa ko, Papagoy. Walang bisyo and I am blessed po kasi siya ang naging partner ko. Itago niyo na lang siya sa pangalang Dan. Kasalanan ko ba ito? Kung naging transparent lang ako kung paano ko ginastos ang pera, baka hindi niya kailangang mangibang bansa. Nagigilty talaga ako, Papagoy. Kasi kung sana naging transparent lang ako sa kanya, sana nag-open up ako na hindi ko na-manage ng maayos yung puhunan na binigay sa amin. Parang sa halip na tumubo is nalugi. Yung pera na pinagpuhunan namin is unti-unting nalugi. Hindi ko na-manage ng mabuti. Marami po akong what if sa sarili ko. Tama po ba yung nararamdaman kong guilt, Papagoy? Kasi halos gabi-gabi umiyak ako, di ko lang sinasabi sa kanya. Nagigilty ako kasi siya ang nagsasakripisyo na dapat ay ako. Kahit po di niya sinasabi sa akin, kahit na wala po akong narinig sa kanya, pero I have this feeling ng konsensya. At minsan paranoid ako na baka dahil sa problema namin is maisipan niya akong iwan or what. Pero ina-assure naman ako ni Dan, Papagoy, na hindi yun mangyayari kasi nga mahal niya daw ako. Minsan inisip ko baka napapagod na siya. Di ko kayang itanong sa kanya if mahal niya pa ako. Sa kabila ng lahat, natatakot kasi ako sa magiging sagot niya. Or maybe the right question is, sapat pa ba yung pagmamahal niya para di niya ako sukuan? Please give me advice, Papagoy.
Sinusubukan ko namang hindi isipin yung mga negative thoughts sa isip ko pero di lang talaga maiwasan minsan na isipin. Well, ito yung sasabihin ko, Jonah, no? Yung pagiging independent o madiskarte ay talagang nakakahanga. But in marriage, partnership matters. Kaya okay lang na sabihin mo sa asawa mo yung pinagdadaanan mo sa buhay and to share the burdens na rin sa spouse mo. Oo, madiskarte ka at malakas ka sa ganung bagay. Maganda naman talaga pakinggan. Pero hindi mo kailangang solohin ang lahat. Hindi mo kailangang maging tagapagligtas ka palagi. Dahil in marriage, hindi dapat na isa lang yung lumalaban. Dapat sabay. Pangalawa, money is one of the biggest source of conflict sa isang relasyon. Kaya ang pagiging transparent ay meron itong malaking maitutulong para hindi kayo humantong sa sagutan or bangayan. And being transparent not just about money, pero pati na rin sa nararamdaman mo, sa mga pinagdadaanan mo. You must not keep secret sa kinakasama mo. Kaya it is best na sabihin mo kung meron kang pinagdadaanan because guilt is a heavy load that grows in silence. Kaya kung meron kang pinagdadaanan, sabihin mo. Sabihin mo kung ano man ang dapat mong sabihin. Kasi kung hindi mo ipapalabas yan, kikimkimin mo sa isipan mo at sa puso mo, you will keep on blaming yourself until na you will start to doubt. And that is because of the guilt na lumaki at lumala. And one of my advice then is try nyo kaya mag-settle down abroad. Magsama kayo at baka doon yung swerte ninyo. Or baka doon din kayo magkakaanak. Baka doon ibibigay ng Diyos ang anak at ang pamilya na para sa inyo. Just kung meron ka mang sasabihin, I suggest na sabihin mo yan in person. Mag-usap kayo about this, not in this kind of setup. Yung long distance relationship setup. Mas maganda kasi pag nakipag-usap ka sa tao, is kausap mo yung tao in real person. At para maiwasan na rin yung pwedeng mangyari kung meron kayong hindi pagkakaunawaan. At sa tanong mo na sapat ba yung pagmamahal ni Dan sa'yo para hindi ka niya iwan? Well, hindi ko yan ma-assure sa'yo na kung sapat ang pagmamahal ni Dan sa'yo para iwan ka niya or hindi. Ikaw ang mas nakakilala sa puso ng asawa mo. Alam mo kasi ang tao minsan nagbabago. Yung sinabi ng tao sa'yo ngayon ay pwedeng hindi yan yung gagawin niya kinabukasan. Yung taong makakasagot niyan ay yung taong mas nakakakilala sa puso ng isang tao. At sa lahat na nakikinig dito o nanonood, kung ikaw isa kang tulad ni Jonah, madiskarte, independent, matatag, remind yourself this, na hindi ka nag-iisa sa mundo. Meron kang kasama na pwedeng tumulong sa'yo. Huwag mong solohin ang buhay para mapakita na malakas ka. Dahil ang tunay na tibay ay hindi masusukat sa kung ano ang kaya mong buhatin, kundi sa tapang na aminin sa sarili na hindi mo kayang mag-isa. So once again guys, thank you for watching, and this is Papagoy saying, keep telling stories that matter.